Kaibigan, kain na po tayo, ano?
It's not based on the wrongdoing of his offenders.
Una, pasalamat sa Diyos.
It is based on his character.
Siyempre, pagmulat ng mata mo, Diyos muna ang unahin mo.
Talagang yun na yung karakter ng ating Panginoon. Yun ang isa sa kanyang karakter.
Pasalamatan.
Siya ay Diyos na mapagpatawad.
Unang Tesalonica chapter 5,
Amen.
Kaya sana po ipamuhay natin yung
16, 17, 18. Yan. Pasalamat natin sa Diyos.
ganyang pamumuhay na tayo po ay laging handang magbigay ng ating pagpapatawad.
Yan ay kalooban ng Diyos para sa atin. Pangalawa, pinasyal ko yung dalawang aso na aking sityo.
And the very reason why we have been set free, the freedom that we have right now, it is because God gave His forgiveness upon us.
Nagano sila. Walking-walking kami, exercise. At the same time, success. Pag sinabi kong
Praise
To God be
success,
God.
all the glory.
Yes, Brother Lyndon, like what you've said, that God or the forgiveness is power
nakawiwi na sila, nakadumi pa. Amen, amen. Okay. Pangatlo, anong
Amen.
sa ating Panginoong Diyos.
ginawa ko? Ninayos ko na yung pagkain nila.
At bilang tayo dito sa ating mundong ibabaw, maraming mga nagkasala.
Kumain na si Winter. Ayan.
Bilang tayo nagkasala, dapat tayo ay marunong ding magsabi sa ating Panginoon.
Pinakain ko na siya. Yung isa, natutulog muna si Summer. Mamaya doon siya kakain. Ano?
Sapagkat kapag ating sinabi lahat ng ating mga kasalanan, mayroong pagpapatawad ng Diyos.
Ayan. Pero matutulog naman si Winter ngayon. Pagka dahil nabusog naman siya. Okay.
At bilang tayo mga tao,
Ganun ang routine nila.
Mm-hmm.
ay willing tayo to develop, to be a better person.
Tapos ano? Ito, almusal. Ayan.
And at this moment po, tayo po ngayon ay makakapakinig ng papuring awit mula po kay Sister Nancy Casanas entitled Great Are You Lord.
Almusal time na binigay ng Diyos ayon sa Mateo 6:9. Ayan. <laughs> Kuha tayong pan. Dalawa. <laughs> Ayan. Binabanatan pa ni Winter yung sa kanya. Inuubos niya. Ayan. Kumakain siya. Ubusin na niya yan. Ayan. Yung isa mamaya. Kita niyo po. Ayan. So, kumakain na siya. Bago luto, mainit-init pa. Kaya gustong-gusto niya. Ubusin na niya yan. Ganyan yan eh. <laughs> Kain na po tayo ha. Pansit! Binili na lang dyan.
Black coffee.
So we pour out our praise, we pour out our praise, it's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And it's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. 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 Great are you, Lord.
Praise God.
Glory to God. God's breath gives us life, purpose, and hope. Ang hininga ng buhay na nasa atin ngayon na ibinigay ng Diyos ay marapat lamang po natin gamitin, marapat natin ipamuhay sa pagpapasalamat at sa
Amen. Amen.
Senior citizen.
pagluluwalhati sa dakilang Diyos na lumalang sa atin.
Yes.
God breathed life in humanity and it makes us unique dahil yung hininga na yan ay hininga ng buhay na ibinigay ng Diyos sa atin.
Mm. Amen.
So nais ng Diyos na tayo gamitin natin yan sa maayos at makabuluhang pamamaraan, sa pamamaraan na tayo ay nagpapasakop sa kanyang kalooban, lumuluwalhati at nagpapasalamat sa Kanya.
Mm. Amen.
And yung buhay na yan ay napakahalaga dahil magmula nang tayo ay isilang, yan na yung hininga na nasa atin.
Praise God. Mm.
Magpahanggang sa mga huling sandali ng ating buhay, yan pa rin yung hininga na nasa atin at ibinabalik natin sa ating Panginoon, sa Diyos na lumikha sa atin.
Praise God. Praise the Lord. And that song is the very evident that our God is great. Our God is powerful.
Amen.
At kung tayo po, di po ba, tayong lahat, nawala ng pag-asa. Lagi lamang tayong tumingin sa ating Panginoong Diyos. At salamat sapagkat sa araw-araw, God give us breath.
Tubig.
Amen.
God give us strength.
Eh, kailangan uminom tayo tubig eh.
So, don't forget that those goodness of God, dapat kailangan din tayong magpasalamat by the means of prayer. Praise God.
Praise the Lord. And at this moment, we are going to receive the exhortation of God's Word na dadalhin po sa atin ng ating minamahal na Evangelist Let Ferriol, and she is going to discuss to us the fourth and fifth saying of our Lord Jesus Christ in the Calvary.
Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, share nyo sa iba. Ay, sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya lahat ng ating kinakain na pumapas dito, pagkain, bigay ng Panginoon Diyos ayon sa Panginoong Yesus. Amen. God is good all the time.
To God be the glory.
Equals alone.
Before we meditate.